Oh.
Okay mga kapuso, alamin natin ang lagay ng trapiko sa EDSA. Naroon live si Ryzza Mae Dizon. Ryzza, kamusta na?
Hello, Rhea. Hello, narinig mo ba ako, Rhea?
Yes, Ryzza, go ahead.
Eto, Rhea. Nasa gitna ako ng EDSA ngayon. Ang saya-saya dito. Ang daming sasakyan. Lahat kami nakahinto. Walang umaandar. Kasi parang hindi, baka po mali ang napuntahan ko. Baka po parking lang ito.
Ryzza, ano kaya dahilan bakit hindi gumagalaw mga sasakyan dyan? Ano sa tingin mo?
Hindi gumagalaw ang mga sasakyan ngayon. Ang sa tingin ko ay walang mga gasolina ang mga to. <laughs> At hindi nila alam kung saan sila pupunta. Ako nga enjoy na enjoy dito eh. Dito sa loob ng kotse. Oh, tugs, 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 tugs. Rhea, ito ang mga kaganapan ngayon sa EDSA.
Oh, yes, Ryzza.
Masaya-masaya sa traffic. Lahat kami nandito ngayon. Pwede kayong sumunod kung makakasunod pa kayo.
Ryzza, sa tingin mo...
Ito po sila. Ito po si Ryzza Mae Dizon, nag-uula.
Ayan na.
Bow.
Salamat. Ryzza Mae Dizon, nagulat live.
Over.
Yes. Okay?
Okay.
O, lalakad ka na doon? Sa kabila?
Opo.
Go, go, go.
Punta na po ako. Dito naman po ako.
Mga kapuso, isang makasaysayang araw po ang nagaganap ngayon sa ating bansa, ang pagbisita ni US President Barack Obama at live mula mismo sa Malacanang, andun ang ating kapusong si Ryzza Mae Dizon. Ryzza!
Salamat, Kara! Andito nga ako sa Malacanang ngayon at inaabangan ko na ang pagdating ng United States of America, President Barack Obama. Ayan. Parating na po sila at yan po, nasa aeroplano. Umiikot pa po yung aeroplano. Sasakay po sila sa helicopter. Umiikot na po ang LC. Ayan po, umakyat na po ang helicopter. Ayan. Ayan na sila. At eto na po, natatanaw ko na. Natatanaw ko na po si President Barack Obama. May kasamang lalaki sa gitna.
Aha!
Hindi ko po kilala kung sino yun. Pero ang katabi po niya ay ang tito ni Bimby. Hi, Bimby!
Yan po si <laughs> Tito Noynoy. Marami po silang security guard. Hindi ko po alam kung bakit. Hindi po sila kumikilos. Parang hindi po humihinga. Parang mukhang mga patay na po.
<laughs> Ryzza, meron ka bang katanungan para kay President Barack Obama?
Ayan po. Kara.
Ano ang katanungan mo para kay President Barack Obama sa iyong interview sa kanya?
Naku.
Dapat English.
Nosebleed po. Nosebleed po. Hayaan niyo na lang po siya. Oh, Kara. Balik sa'yo, Kara. At mamaya, patuloy ang pag-uulat ko tungkol kay President Barack Obama.